Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga Lods, tapusin nyo ang video ito dahil panigurado matatakam ka. Baka nagugutom ka sa mga oras na to.
ma
Maiibsan yan dahil sa sarap ng mga pagkaing aming ipapakita.
ito
Ito lang naman kasi ang pinaka the best na pizza burger sa bayan ng San Miguel sa lalawigan ng Bulacan.
nan
Nanunuot at lagpas langit nga raw ang sarap nito.
at
Heto pa, ito lang ang pizza burger na natitikman na sa Luzon, Visayas at Mindanao.
kaya
Kaya ikaw, Lods, kung hindi mo pa ito natitikman, videong ito na ang senyales.
ang wag
Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Pero teka, ano nga ba ang pizza burger na tinutukoy ko?
nan
Nandito na nga kami sa lungsod ng Gapan dahil ang Team Laban na ay tutungo sa probinsya ng mga bayani.
dahil nan
Nandito nga kami ngayon sa maunlad na bayan ng San Miguel.
agad
Agad-agad naming hinanap ang barangay ng poblasyon dahil dito raw matatagpuan ang masarap na pizza burger. Sa tapat nga lang daw ng dating Campus View makikita ang M Y S J Building.
sa at
Sa ikalawang palapag nito ay inyo nang matatagpuan ang masarap na kainan.
ek
Excited nga kami sa mga oras na ito dahil ngayon lang kami makakatikim ng pizza na burger pa.
kaya
Kaya halina kayo mga Lods, pasukin na natin ang Beyond the Crust Pizza Burger.
alam
Alam nyo ba na ang Beyond the Crust ay isang franchise business?
kung
Kaya naman ito ay makikita ninyo sa maraming lugar dito sa Pilipinas.
kalat
Kalat na ito sa Luzon, Visayas at Mindanao.
pat
Tunay lang na marami ang tumatangkilik ng napakasarap na produkto.
hindi
Hindi kalakihan ang pisikal na pwesto ng Beyond the Crust San Miguel Branch.
pero
Pero sapat na para matugunan ang lahat ng order.
yes
Yes po, dahil marami dito ang delivery.
ila
Ilalagay ko sa dulo ng video ito kung ano-ano nga ba ang kanilang mga delivery partners.
ang
Ang bagay na maipagmamalaki ng Beyond the Crust ay ang kanilang mga ginagamit na materyales.
dek
Kalidad at sinisigurado nila na ito ay nakabatay sa standard operating procedure ng mismong Beyond the Crust.
buk
Bukod sa mga nagsasarapang pizza burger ay marami pa kayong matitikman mga pagkain dito.
tulad
Tulad na nga lang ng mozzarella sticks, onion rings, mozzarella bites.
meron
Meron din silang fries, nachos at marami pang iba.
kaya
Kaya nga ang Beyond the Crust ay para sa lahat. Pwede sa mga chikiting, sa mga teenager at kahit sa mga matatanda.
et
Ito na at sinubukan na naming lantakan ang kanilang masasarap na pizza. Ang mga special pizza nga dito sa Beyond the Crust ay matitikman nyo na for as low as one hundred thirty pesos.
pero
Pero mga Lods, promise, ang dapat nyong hindi palagpasin dito ay ang pizza burger.
sulit
Sulit na sulit dahil ten inches at good for six to eight persons na.
yung
Tipong unang kagat, pati agad.
yung
Tipong pag nakagat mo ay maguguluhan ka kung pizza ba ito o burger ba ito. <laughs> Isang bagay lang ang matitiyak namin sa inyo mga Lods.
hindi
Hindi ka magsisisi sa iyong ibabayad pag natikman mo ang kanilang masarap na pizza burger.
dahil
Dahil sa laki nga nito ay namumuwalan na kami.
but
Buti na nga lang ay available ang masasarap na inumin dito.
ngay
Ngayon na Nauunawaan na namin kung bakit patuloy na kumakalat ang Beyond the Crust sa buong Pilipinas.
Malinaw
Malinaw na sa amin kung bakit tinatawag itong best pizza burger in town. Mga lods, para sa inyong kaalaman, ang Beyond the Crust ay bukas mula Lunes hanggang Linggo.
mga maliban
Maliban na lang tuwing Miyerkules dahil sarado sila noon.
bukas
Bukas na sila mula alas onse ng umaga at nagtatagal hanggang alas nuwebe ng gabi.
at
Dahil kay lalaki nga ng pizza ay hindi na namin kayang ubusin.
kaya
Ang box na ito ay sumisimbolo ng take out. The best nga ito pang regalo at pang pasalubong.
the kaya tik
Kaya ikaw na nanunood dyan, tikman mo na rin ang masarap na pizza burger ng Beyond the Crust.
kung wala
Wala ka talagang pagkakataon na pumunta rito sa pwesto.
don't
Don't worry, ipa-deliver mo na yan. Ito po muli sa S K Philip, isang proud Novo Ecijano at isang proud Pilipino.
kas
Kasama ang mga sisiw na si Mujako, si Gabi, si Aldous at si Spen.
kami
Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating kapwa Pilipino.
no.
Maraming salamat sa pagsama sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!